Guys, napakaganda pala ng area nito mga idol. Talagang, oh, ang ganda nito guys. Shout out mga idol. Kumusta kayo mga idol? Kumusta? Kumusta? Kumusta mos? Yan dito talaga mga idol. Dito nag-stop over kami dito sa McDo. Kasi biyahe namin papunta kay Batangas. Oo, Batangas. Malapit na. Hindi mo alam kung anong lugar na ito. Anong lugar ito dito?
Ano? Skyway.
Skyway! Wala naman Skyway din eh. Sabihin mo Skyway. Oh, ganda talaga dito probinsya mga idol. Shout out, shout out naman sa inyo mga lahat ng mga idol.
Vlogger pala tayo.
Kung saan kayo sa loob, sa labas ng ating bansa. Na sana masaya kayo lahat mga idol.
Oo naman, boss. Shoutout nga pala sa Pebs TV. Shoutout tayo dyan.
Yan. Congratulations sa inyo.
Please.
Please subscribe, like. Kung baguhan pa kayo, mapadpad sa aking channel, huwag niyo kalimutan pagkalimbang all para updated kayo sa lahat.
Don't forget to like and share, guys.
Yes. Mads, don't forget to like and share, ha? Yes. Napakaganda talaga yung view dito mga idol, oh. Napakaganda. Oh, kitang-kita mo naman mga idol. Maganda talaga yung view nito mga idol. Hanggang ginaganahan ako dito magbablog mga idol kasi maganda talaga ang mga view dito. Mga sasakyan. Oh, ganda talaga dito mga idol. Talagang may namumuo na mga love team ngayon mga idol. May Yo, ABB.
Shoutout pala sa Pebs TV. At Team Panalo.
Team Panalo.
Team Panalo yan, boss.
Oh, yes. Come on. I-subscribe mo ako yung channel ko,
Ano pangalan ng channel mo?
Show Vlog Official. Main account ko, Show Vlog Official. Subscribe mo ako niyan ha.
Ayun o.
Huwag niyo kalimutan, Show Vlog Official.
Ito.
Oh, dalawang channel po. Ang monetize, na naka-monetize channel sa akin yung Show Vlog Official.
Oh, ayun o, ano mo yan?
Yan.
Yan, awa ko to, awa ko to.
Kaso di ko makita. Shout out sa akin guys.
Makita mo yan. <laughs>
<laughs> Salamat sa mga idol.
Yan, sinesearch siya par.
Di ko makita. Short mo naman, ano, Show Vlog lang official.
Okay, ayun. Ayun na, ayun na.
Shout out mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking channel.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Oh.
Nakita mo?
Show Vlog. Sige, sige, sige. Okay, yan pala. Yan, nakita ko na yun.
Ilaw nga ako eh. Ilaw ah. Wow. Paguro, ikaw ba yan?
Sa YouTube ba to? Ay, YouTube ba?
Facebook.
Sa YouTube. May Facebook rin ako.
Ay, muna sa ano, Facebook ko, sa vlog.
Ah, sige, sige, sige ha.
Saka tayo sa YouTube. Meron din ako sa YouTube.
Ah. Ah, okay.
Nagba-vlog din ako eh.
Okay, pero gusto mo magano tayo?
Collab?
Mag-collabs?
Oo, collab na tayo dito.
Yeah. <laughs>
Andito ngayon sa Batangas, mga kalaskas.
Ayan, ayan. Ayan, okay na.
Baka ano mo to?
Many account niya.
Ah, wala kang page.
May page ako, movie show vlog naman yun, sa page.
Ayun yung ano mo.
Movie show vlog.
Ang kailangan pinapit
Tapos ako,
Ano man yun?
dyan. Wala pang kasama ko doon.
Alis ka ba ba?
Video ka pa.
Alis ka na, mas mo. Saan na yung tagay?
Kami, Hindi mo man lang
Ah, ano. Ano mo, interview mo. Interview mo. Boss!
Tanga, outfit check na eh.
Ano mo mga mangyayari dito sa atin ngayon?
ano po yun? Nagkakain po tayo.
Kakain. Ikaw, boss.
Okay ako, boss.
Okay ka lang ba, boss?
Oo, boss. Okay ako.
Vlogger talaga to, vlogger.
Ang ina mo, vlogger ka naman.
Oo, gago.
Hindi ako nagmamawi.
Ang saya, di ba?
Okay.
Ang sarap tumagal.
Ang sarap tumagal sa suso, wag lang sa baso. <laughs>
Oh, ikaw, nakatari ka na naman sa akin, boss. Oh.
Oo nga, I like you, gago.
I like you too.
Behind the scene, behind the scene.
Behind the scene.
Behind the scene.
Ito guys, maraming salamat sa inyong pagkasubaybay sa aking channel. Huwag kalimutan sa FB page, Movie Show Vlog official. At saka ngayon sa YouTube, huwag niyo kalimutan Show Vlog official mga idol. Sa TikTok naman, Show Vlog official. Shout out sa inyo, huwag niyo kalimutan pagsubaybay at pag ano sa aking channel para update kayo sa lahat ng mga channel natin, mga videos na aking ina-upload. Maraming maraming salamat mga idol. Maraming maraming salamat.
Shoutout sa inyo lahat. At
Ayun po kita.
say hi ka muna sa vlog.
Hi!
Hi.
Congratulations naman si Mayor Joy.
Ah?
Oo.
Mayor Joy Belmonte.
Sa amin, si Mayor Anarna po.
Ah, may ano na. Ay, boss, shoutout pala.
Shout out to ano, Sir Vincent Belmonte.
Oo.
Papunta na kami dyan, sir.
Te, shoutout. Shoutout po.
Shout out daw, shout out! Naka-vlog. Shout out.
<laughs> Ayun na. Vlog-vlog lang tayo dito, boss. <laughs> Buti nga may ano kayo, boss. May t-shirt. Kami.
Ayan.
Wala kami.
Shout out kay Mayor Joy number 1. Vincent Belmonte number 1.
Number 1. <laughs>
Number 1.
Number.
Quezon City, District 4.
Number 1, Sir Vincent Belmonte.
Tapos mo to? Oo. Oh, natin yan.
Nalik mo na.
Oh, sa YouTube. Ah, sa ano, sa ano?
Shout out pala sa kay Kuya.
Sa ano? Pero, anong channel mo?
Peps TV.
Sa PX?
Peps TV. Pep.
Pips? Pips TV?
Oo.
Oh, sige, ano kita, mag-comment ka doon para maano kita sa YouTube ko. Movie Show Vlog. Ah, Show Vlog Official. Sige, Show Vlog Official.
Show Vlog Official. Shout out pala kay Tanya.
Shout out kay Tanya.
Nag-UOC.
Tanya, shout out. Bigyan mo ng issue. Oh, ito na yan eh.
Baby ko.
Ito na mga idol.
Shout out mo si Kuya. Driver.
Itong poging-pogi driver natin sa tourist bus. Yan, napaka-pogi mga idol. Huwag niyo kalimutan kung gusto niyo mag-hire, kung gusto mga ano sa tourist, dito ito mga idol ha. Oh, ito. Ito ano yung company. Company nila mga idol. Parang gusto niyo ito yung kumpanya niya mga idol oh. Yan. Goldrich. Goldrich mga idol, transport system. Oh, yan ang isasakyan namin ngayon. Goldrich. Oh. Anong Danica, shout out.
Shout out pala kay Ate Danica. Shout out ka muna sa vlog.
<laughs> Shout out Danica. Okay, shout out. Okay naman kayo mga idol. Okay lang kayo dyan ha. Okay. Talagang maganda tayo dito. Dito kami sa ano nag Ay, Ma'am Lia! Wanted Ma'am Lia, shout out Ma'am Lia. Ito na po si Ma'am Lia. Ito na, ito si Ma'am Lia.